Magandang araw mga bata! Ngayon ay pag-uusapan natin ang isang napakahalagang aralin na isasabuhay ang paggamit ng wasto o tamang impormasyon. Bakit nga ba mahalaga na tama ang impormasyon na ginagamit natin? Ano ang mga benepisyo nito? At paano natin maisasabuhay ang paggamit nito? Tara, alamin natin! Sa katapusan ng aralin na ito, inaasahang magkakaroon kayo ng kaalaman, kakayahan at pangunawa na maisa-isa ang mga paraan ng wasto o tamang paggamit ng impormasyon. Makagawa ng solusyon batay sa wastong impormasyon. Maipamalas ang mga gawaing nagpapakita ng paggamit ng wastong impormasyon. At magkaroon ng refleksyon sa paggamit ng wastong impormasyon. Ano ang wasto o tamang impormasyon? Ang wasto o tamang impormasyon ay tumutukoy sa mga datos o kaalaman na napatunayang totoo, mapagkakatiwalaan, at galing sa tamang pinagkukunan. Ito ay mahalaga dahil ito ang basehan ng ating mga desisyon at aksyon. Halimbawa ng tamang impormasyon ay mga balita na galing sa lehitimong news sources, mga resulta ng pananaliksik mula sa mga eksperto, at mga datos mula sa mga opisyal na ahensya ng pamahalaan. Halimbawa, kung kailangan nating malaman kung ligtas bang uminom ng tubig sa isang lugar, dapat tayong kumuha ng tamang impormasyon mula sa mga eksperto o sa mga otoridad. Ngayon, pag-usapan natin kung paano natin magagamit ang tamang impormasyon sa wasto at kapaki-pakinabang na paraan. Una, magsaliksik mula sa mapagkakatiwalaang mga mapagkukunan. Siguraduhin ang impormasyong kinukuha mo ay mula sa mga mapagkakatiwalaang mapagkukunan tulad ng mga aklat, opisyal na website at mga eksperto sa larangan. Sumunod, suriin ang katotohanan ng impormasyon. Hindi lahat ng nakikita sa internet ay totoo. Mahalaga na suriin muna ang katotohanan ng impormasyon bago ito paniwalaan o ibahagi. Sumunod, gamitin ang impormasyon ng may layunin. Siguraduhin ang impormasyon ay ginagamit sa tamang konteksto at may malinaw na layunin. Iwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon. Kapag hindi tayo sigurado sa katotohanan ng isang impormasyon, mas mabuting huwag itong ipakalat para maiwasan ang pagkalat ng fake news. At magbahagi ng impormasyon na makakatulong sa iba. Ang tamang impormasyon ay dapat gamitin para makatulong sa iba, hindi para manakit o magbigay ng kalituhan. Kung may problema tayong kinakaharap, mahalaga na gumawa ng solusyon batay sa tamang impormasyon.
Kapag nasigurado na natin ang tamang impormasyon, ito ay nagiging sandigan natin sa paggawa ng mga solusyon. Halimbawa, kung alam natin na may bagyo na paparating base sa ulat panahon, maaari tayong maghanda sa pamamagitan ng pagbili ng mga pangangailangan at pagpapatibay ng ating tahanan. Ang tamang impormasyon ang gabay sa tamang aksyon. Narito ang mga hakbang upang magawa ito ng tama. Una, kilalanin ang problema. Unawain muna ang problema upang malaman kung anong impormasyon ang kailangan. Sumunod, magsaliksik ng posibleng solusyon. Tuklasin ang iba't ibang solusyon at kunin ang impormasyong makakatulong sa pagpili ng pinakamabuti. Sumunod, suriin ang mga opsyon. Pag-aralan ang bawat opsyon at suriin ang kanilang kahihinatnan batay sa tamang impormasyon. Sumunod, piliin ang pinakamahusay na solusyon. Piliin ang solusyon na sa tingin mo ay pinakaakma sa sitwasyon. At ipatupad ang solusyon ng may kumpiyansa. Ipatupad ang napiling solusyon ng may kumpiyansa dahil alam mong ito'y batay sa wasto at tamang impormasyon. Nararapat lamang na ipakita rin natin kung paano natin maisasabuhay ang paggamit ng wasto o tamang impormasyon sa tunay na buhay. Narito ang ilang sitwasyon na nagpapakita ng paggamit ng wasto o tamang impormasyon. Una ay sa pagpili ng pagkain sa merkado. Sa pamimili ng pagkain, mahalaga na basahin ang mga label upang matiyak na tama at ligtas ang pagkaing bibilhin. Isa pa ay sa paggawa ng proyekto sa eskwela. Sa paggawa ng proyekto, mahalagang kumuha ng tamang impormasyon upang magawa ang proyekto ng maayos at kapani-paniwala. Sumunod ay sa pagpapakalat ng balita sa social media. Bago magbahagi ng balita, tiyakin munang totoo ito upang maiwasan ang pagkalat ng maling impormasyon. Isa pa ay sa pagdedesisyon sa pagpapagamot. Kung ikaw ay may sakit, mahalaga na kumonsulta sa doktor at alamin ang tamang impormasyon tungkol sa iyong kalagayan bago magpasya ng gamutan. At pagbibigay ng payo sa kaibigan. Kung nagbibigay ng payo sa kaibigan, tiyakin na ito ay nakabatay sa tamang impormasyon upang makatulong ka ng lubos. Naway naunawaan ninyo kung gaano kahalaga ang paggamit ng tamang impormasyon sa ating pang-araw-araw na buhay. Tandaan ninyo, ang tamang impormasyon ay parang ilaw na gumagabay sa atin. Ito ang nagbibigay daan upang makagawa tayo ng tamang desisyon, magtagumpay sa ating mga gawain, at higit sa lahat, maging responsable at maingat sa bawat hakbang na ating gagawin.
Laging magsaliksik, mag-isip, at suriin ang impormasyon bago ito gamitin. Huwag basta-basta maniniwala o magpapadala sa mga impormasyong walang sapat na basihan. Sa ganitong paraan, makakalikha kayo ng mas mahusay na mga desisyon na hindi lamang para sa inyong sarili, kundi para rin sa inyong pamilya, mga kaibigan, at komunidad. Kaya't sa susunod na may haharapin kayong sitwasyon, tandaan ang araling ito. Gamitin ang tamang impormasyon at tiyak na kayo ay nasa tamang landas. Bago tayo magtapos, subukan natin ang inyong natutunan sa pamamagitan ng isang performance task at quiz. Pagkatapos ninyong gawin ang mga gawain ito, ay ipakita ang inyong output sa inyong guro para sa pagwawasto at feedback. Para sa inyong performance task, sa isang buong papel, gumawa ng isang poster na nagpapakita ng kahalagahan ng paggamit ng tamang impormasyon. Gamitin ang inyong pagiging malikhain at isulat sa likod ng poster ang inyong refleksyon sa kung paano niyo magagamit ang tamang impormasyon sa pang-araw-araw na buhay. Ito ay isang paraan para mas mapagnilayan ninyo ang kahalagahan ng araling ito. Narito ang rubric para sa poster activity. Limang puntos para sa kalinawan ng mensahe. Ang poster at refleksyon ay nagpapakita ng malinaw at madaling maintindihang mensahe tungkol sa kahalagahan ng paggamit ng tamang impormasyon at paggamit nito sa pang-araw-araw na buhay. Limang puntos din para sa kalinisan, kaayusan at pagkamalikhain. Maayos at malinis ang pagkakagawa ng poster. Gumamit ng kulay at iba pang elemento ng sining upang maging kaakit-akit at malikhain ang poster. Narito naman ang inyong quiz. Suriin ang bawat sitwasyon o katanungan. Isulat ang napiling titik na iyong sagot sa kwaderno. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Magkita-kita tayong muli sa susunod na aralin. Paalam!